Extra ball. Bilhin mo na yung extra ball.
Hirap manalo dito.
Bilhin mo na yung extra ball.
Nel Bicolano, kapag ikaw po ay nahihirapan manalo dito kay bingorush, players, libre-libre lang po. Pwedeng-pwede po kayo lumipat ng ibang games ni BingoPlus, ha? Pwede po kayo mag-log out kung gugustuhin nyo man, ha?
Bilhin mo na yung extra ball. Walay mo naman.
Marami pong uh, pwedeng paglaruan. I-explore nyo po si BingoPlus apps. Meron tayong mga live games at meron naman hindi. Okay lang po. I miss you so much. Ah, I miss you so much, Shadow. Kamusta ka, no? Long time no play, ah. Six inch, Dora, kaya mo. Kaya, kaya, lucky fish. <laughs> Di mo ako pansin. Tatlong bola. Honey, my love, so sweet. Ba ako pinapansin, hindi ako nagagalit sa'yo. Iyong damdamin para sa akin. twenty-nine, last ball, ito na. Aking nadarama, pagkapiling ka, honey, my love. P S L P O X at kay Kenny Cam. Congratulations sa ating top three winners. Ate Dora, nanalo yung isa Bingo Mega kanina. Oh! Ay, sana manalo ko rin dito, L P S. Congrats sa iyo, ha. More winnings po sa inyo lahat. At happy playing, everyone. Kaya ituloy-tuloy na po natin ang swerte. Prime time is the official eleven. Players, matatapos po ako dito ng two A M at babalik po ako three A M, ha? Para sa aking pang-apat na set. At ako po ang last host. Ako po magsasara ng team night shift ng four thirty to five A M. Sunod sa'yo, mahal kita at yan ay to. Ang kapal ng ano niya, no? Ang kapal ng foundation niya, tsaka ang kapal ng blush on. So sweet. <laughs> Tapos naka-nose line pa. Mo pinapansin, hindi ako nagagalit sa'yo. Kung ang iyong damdamin para sa akin, alam ang aking nadarama, pagkapiling ka, honey, my love, so sweet. Dora, galatin mo kami isang jackpot nga dyan. Win-win sana. Hello, last one. Good morning. twenty ball, fifty-five, double cinco. Sumusunod sa'yo. thirtieth ball at na nueve.
Bilhin mo na yung extra ball.